Ayan, hello mga lods. Ayan na, uh, mag-isa tayo ng bawang, sibuyas para magluto tayo ng uh, pansit lapad mga lodi. Ayan, waiting lang natin na mag brown brown konti yung ating uh, ayan, so ginisa na rin natin yung ating uh, sardinas at saka pichay para medyo masarap-sarap yung lasa. So basic lang tong lulutuin natin mga kabilogs. Ayan, para mabilisan. So nilagyan na natin ng toyo and then uh, nilagyan ng tubig mga lodi. So medyo marami para masarap, may sabaw-sabaw mga lods. Diba? So syempre tinimpla na rin natin dyan yung ating uh, ginisa na pichay at saka sardinas at saka nilagyan ng tubig para masarap-sarap ang higupan ng sabaw mamaya.
Wow.
Dahil uh, magmimerienda tayo mga gar. Ayan, so paanoin lang muna natin konti guys, pakuluin. Ayan, makikita mo naman guys, napakasarap nito mamaya ng sabaw ng pansit lapad kasi ito ay malalapad na pansit na ilalagay natin. So yan oh, makikita mo naman oh, oh di ba, pansit lapad mga lodi. Ganyan yung pagluto ng pansit lapad. Diba? So kugay-kugay tayo diyan mga gar. Diba? For the kugay tayo mga lods. Ayan, ang ingay ng ating ibon sumasabay sa pag voice over natin mga gar. Diba? So uh, tikman natin yan kung masarap na. At saka pakuluin muna natin para lumambot tong pansit bato. At saka ito na, kumulo na siya guys. Mabilis ang luto lang to. So uh, ten minutes luto na agad dahil uh, umuusok-usok ang ating uh, kalan mga lodi. Ayan, shoutout sa mga viewers natin. And shoutout sa mga solid supporters natin dyan. Ingat kayo lagi sa lahat ng mga nag-share, nagla-like ng ating mga videos, nag-heart. Thank you, thank you sa inyong lahat. And syempre, ayan, konting pakulo na lang yan na luto na to mga lodi. So masarap nito na may uh, kapares na pansit at saka dinuguan or hindi naman tinapay. Diba? So Kabilogs in the house, yan ang luto ni Kabilogs. Mabilisan lang. Gawa ng gutom na tayo. Ang ating merienda for today. And shoutout sa mga taga Bulan Sorsogon, ayan, sa mga mga pistahan dyan. Ayan, ingat kayo lagi. Makikita mo naman, ayan oh, nagmukbang na tayo mga kabilogs. Ayan, napakasarap ng luto natin. Ganyan tayo ka-basic mag uh, luto ng pansit bato. Mm, napakasarap mga lodi. Shoutout sa mga viewers natin. Ingat kayo lagi. Thank you and God bless sa mga solid supporters natin dyan. So, peace out po. Bye-bye. Ingat.